Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet at napaka-viral na love story ni Kuya Arjon at ni Ate Angelica. Sa pagpapatuloy ng kanilang istorya ay nagulat si Ate Angelica nung palabas siya sa kanilang paaralan, sapagkat nakita niya doon sa dulo ng gate na nag-aantay si Kuya Arjon. Kahit nagulat siya, ay parang lamang pa rin ang kasiyahan na kanyang nadama, sapagkat sa wakas ay nakita niya na muli si Kuya Arjon. Si Kuya Arjon naman ay talagang kitang-kita na kinilig siya nung nakita niya si Ate Angelica sapagkat napakaganda naman talaga ng dalaga na ito. Nag-usap din sila at tinanong ni Ate Angelica kung bakit nandoon siya at inaantay niya si Ate Angelica na lumabas ng school. Sabi naman ni Kuya Arjon ay alam niya daw kasi na sa ganong oras ay lalabas na talaga siya, kaya naman inabangan niya daw talaga ito sapagkat gusto niya daw makasama, makita at makabanding si Ate Angelica. Kaya naman pagkatapos nito ay umalis na rin ang dalawa. Habang naglalakad nga silang dalawa ay mas marami pang kinilig dahil habang naglalakad sila ay hinawakan pa ni Ate Angelica ang kamay ni Kuya Arjon at talagang sabay pa silang tumakbo. Grabe, at habang natakbo sila na magkahawak kamay ay mas lalong dumadami ang kinikilig sa kanila sapagkat kitang-kita na napakasaya ni Ate Angelica at napakasaya rin ni Kuya Arjon kapag magkasama sila. Talagang kitang-kita ng mga manonood na nag-e-enjoy ang dalawa basta't kasama lamang nila ang isa't isa. Naglakad din sila ng naglakad upang makapasyal at makapag-usap din. Nagbanding din silang dalawa.
Mr. Cupido.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Habang naglalakad sila ay nagkikwentuhan lamang din sila tungkol sa naging araw ni Ate Angelica sapagkat galing nga noon si Ate Angelica sa kanyang school. Habang naglalakad din sila ay patuloy lamang sa pagpapakilig si Kuya Arjon kay Ate Angelica at talaga namang kinikilig din si Ate Angelica.
At nung nakarating na rin sila doon, ay nag-usap ang dalawa kung saan ba talaga nila gustong pumunta. Sabi naman ni Kuya Arjon ay mayroon daw siyang place na kung gusto niya daw talagang dalhin doon si Ate Angelica. At game na game naman si Ate Angelica. Ngunit bago sila pumunta doon ay may nadaanan silang isang babae na tumutugtog ng gitara. Kaya naman nagpasample dito si Kuya Arjon para marinig ito ni Ate Angelica at makantahan niya rin ang dalaga. Kaya naman nung nagtugtog na ng gitara ang babae ay sumasabay si Kuya Arjon sa kanya. Talagang kinantahan nila si Ate Angelica. Kaya naman si Ate Angelica ay todo ang kilig na nararamdaman sapagkat kinakantahan na naman siya ni Kuya Arjon. May mga actions pa nga at may mga kanta din na talaga namang feel na feel ni Kuya Arjon tuwing kinakanta niya ito kay Ate Angelica. Grabe nga talaga kumanta si Kuya Arjon, talagang nakakakilig sapagkat hinahaluan niya pa ito ng mga moves na talaga namang kinikilig si Ate Angelica kapag ginagawa ito sa kanya ni Kuya Arjon. Pagtapos naman ay naglakad ang dalawa sapagkat dadalhin na daw ni Kuya Arjon si Ate Angelica sa place na talagang napakaganda. Habang naglalakad naman sila papunta doon, ay sinasabi ni Ate Angelica kay Kuya Arjon na talagang napakaganda ng boses niya. Saan daw kaya siya nagmana? Sabi naman ni Kuya Arjon ay magaling din daw kasi kumanta ang kanyang mga parents. At nung nandun na nga sila ay namangha din si Ate Angelica sa ganda ng place doon sapagkat napakaganda ng fountain, ng tanawin at ng vibe ng lugar na yon. Habang nandun din sila ay talagang napaka-sweet ni Kuya Arjon sapagkat pinasuot niya ang sombrero niya kay Ate Angelica upang hindi mabasa o matalsikan ang mukha ni Ate Angelica sa fountain kung saan tinitignan nila ito. Pagtapos naman nilang tingnan ng fountain ay umupo muna sila sa isang bench kung saan sinasabi nga ni Ate Angelica na napakaganda daw ng place na yon. At bilang pagbanat naman ni Kuya Arjon ay sinabi niya na mas maganda daw si Ate Angelica sa lugar na yon, sapagkat lagi naman daw para sa kanya ay walang hihigit na mas maganda kay Ate Angelica.
Mr. Cupido.
Oh, My angel, angel, baby, angel.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Pagtapos naman nilang dalawa doon ay kumain naman sila sa isang restaurant. Dinala naman ni Kuya Arjun si Ate Angelica doon nang sa ganon ay mabusog muli ang dalaga. Gustong gusto daw kasi ni Kuya Arjun na nakikita na masaya at talagang nabubusog si Ate Angelica. Doon din sa counter ay may nakita na hugis puso si Kuya Arjun. Kaya naman talagang binigay niya ito kay Ate Angelica. At si Ate Angelica naman ay hindi na tumigil ang pagngiti ng kanyang mga labi simula binigyan siya ni Kuya Arjun ng heart na ito. Talagang kinilig si Ate Angelica sapagkat napakabait talaga sa kanya ni Kuya Arjun at lagi siyang pinapakilig nito. Habang nag-aantay din ng dalawa, ay nag-uusap lamang sila at syempre lagi pa rin bumabanat si Kuya Arjun sa kanya upang kiligin si Ate Angelica. Pagtapos naman nito ay dumating na rin ang kanilang pagkain na pinakahinahantay nila. Sobrang nagulat naman ang mga manonood at talagang madami ang kinilig sapagkat hindi rin na inaasahan ang ginawa ni Ate Angelica. Habang nagpe-prepare kasi sila at mag-start na kumain, ay bigla namang humawak si Ate Angelica ng kutsara at tinidor at hindi lang ito basta-basta para sa kanyang pagkain, sapagkat ito ay panghalo niya at binigyan niya talaga ng pagkain sa pinggan si Kuya Arjun.
Mr. Cupido.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Mr. Cupido.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Grabe, at pagkatapos nga nilang kumain ay talagang tuwang-tuwa si Kuya Arjun at si Ate Angelica sapagkat nabusog talaga silang dalawa at masaya din sila na nagkaroon sila ulit ng oras para sa isa't isa. Sa huli naman ay tinanong ni Kalingap Tata ang dalawa kung nagustuhan ba nila at na-enjoy nila ang date nilang dalawa. Sabi naman ng dalawa ay opong-opo. Sabi din ni Kalingap Tata sa huli ay Pang good vibes lamang daw ito kaya masaya din sila ng maraming tao at mga fans ang kanilang napapasaya. Wala ding masabi si Kalingap Tata sa dalawa sapagkat napakagaling daw umacting ni Ate Angelica at Kuya Arjun. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakapanabik. Talaga namang napaka-sweet at viral na love story ni Ate Angelica at Kuya Arjun. Maraming salamat sa inyong panonood at huwag kalimutang mag-subscribe kay Kalingap Tata. Bye!